I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kitang-kita nga itong ating Donny at Belle habang nasa stage ng Christmas special na kung saan ay talaga namang nagbubulungan nga habang sumasayaw at nagpe-perform. At talagang kitang-kita nga dito sa ating couple na hindi talaga binibitawan ating Donny at Belle ang isa't isa. Lalong-lalo na nga sa video na ito, nakitang-kita nga kung gaano talaga alalayan ng ating Donny Pangilinan si Belle dito. At talaga namang sweet na sweet nga sila sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento na ayon nga dito, this is one of the reasons why I love Donny for Belle. Napakamaalaga niya. Even sa paghakbang ni Belle sa hagdan, tinitingnan niya talaga. Hay, pag-ibig nga naman. Lalong-lalo pa nga nang binuking ni Robi Domingo ang ating couple. At narito nga guys ang sinabi dito.
Pero alam mo ba, pinapatunayan lang yan na tinaas nila yung bandila ng pag-ibig.
Ay, grabe talaga. Sila talaga ang nagtataas lagi ng bandila ng pag-ibig.
And that makes sinabi ko.
Oo, inulit ko lang.
Oo nga.
Baka hindi nila narinig.
Oh, kalma lang, kalma lang. Because that makes this night very, very